Sino naman ang may ayaw sa bunny stampede? Isang malaking grupo ng kuneho ang naghabol sa isang babaeng naglalakad sa kalsada sa Japan at ikinatuwa raw ito ng babae. Ang turista na galing sa Hong Kong ay nagpunta sa Rabbit Island ng Japan. Tinakbuhan niya ang mga kunehong nanggaling sa iba't ibang direksyon na malamang ay gustong kunin ang pagkain na nasa bag ng babae. Kinunan ng asawa ng babae ng video ang mga pangyayari na in-upload ng babae at mabilis na kumalat sa internet. May mga nag-report sa news na natakot daw ang babae sa mga kuneho at kinailangan silang i-email ng babae para maiklaro ang storya. Ang Rabbit Island na Okunoshima ay minsang ginamit bilang isang sikretong army base na gumagawa ng poison gas noong World War Two. Ngayon, ito ay bahay ng Poison Gas Museum. Ang mga kuneho ay dinala sa Rabbit Island matapos ang giyera nang ang lugar ay ginawang island park. Iligal ang pag-hunt ng mga kuneho sa park at bawal ang mga pusa at aso dito. Dahil walang natural predators sa island, nagkalat ang mga kuneho sa park. At para sa mga ito, ang pagkain na nasa loob ng bag ng turista ay hindi nila matiis. Ito ba para sa inyo ay nakakatuwa o nakakatakot?